Andito na naman tayo sa paborito nating shortcut. Hey! Ang N L E X Harbor Link. Ang favorite nating daanan papunta ng Y-Zone. So, pupunta tayo ngayon ng Y-Zone sa Mandaluyong para mag first P M S si Fort. Hindi pwedeng puro papogi lang. Siyempre, kailangan din natin ng maintenance para mas tumagal yung uh, bike natin ng maayos. Walang sira, walang abala, alam nyo yon. Para at least, mas uh, pagka-maintain kasi yung mga sasakyan natin, motor natin, ayan, mas matagal yung lifespan nila. Totoo yun! Kasi um, meron kaming kotse na Hyundai. For five years mga idol, di kami binigyan ng problema nun. Basta well-maintained lang siya. Parang tao din mga idol. Pag uh, well-maintained ka, kumakain ka ng maayos, may tulog ka ng maayos, may disiplina ka sa sarili mo, sa health mo, tatagal yung lifespan natin. So, ganun lang din sa mga, sa mga motorsiklo, sa mga kotse natin. Kailangan well-maintained din. So, ang dami ko nang sinabi, pero totoo yung mga sinabi ko. Sana nakaka, ano kayo, nakaka-relate kayo kasi um, kailangan din talaga natin para sa sarili natin yung may maintenance tayo na maayos. Yung di naman sobrang healthy living kasi ako hindi ko naman masabi na healthy living ako kasi lagi akong kulang sa tulog eh. Dahil sa work, and I'm sure marami din sa atin dito na kulang din tayo sa tulog dahil sa trabaho. Pero wag na wag natin pababayaan yung sarili natin. Makabawi ng isang mahabang tulog, okay na yon. Basta at least kahit papaano makabawi. Anyway, papunta tayo ngayon sa Y-Zone para sa first P M S ni Fort. First P M S na niya, kailangan na niya dahil one thousand five hundred eighty-two kilometers na siya since Visayas. Hindi ko siya napa-P M S. Kaya ngayon pa lang natin siya dadalhin, sobrang busy. And third, yung problema natin sa side stand, hanggang ngayon di ko pa nasusolusyonan. Medyo alanganin talaga pagka nakapark dahil nga baka mamaya biglang may sumampa, mabagsak, or hanginin ng malakas, alam nyo yun. Mas okay na din na yung kampante tayo at saka komportable tayong iwan yung bike natin sa gilid pag nakapark. So yun lang. Papunta tayo ngayon ng Y-Zone. Andito ako sa paborito kong spot at paborito nating na-vlog ko na to dati dahil nga sobrang accessible and syempre less time consuming yung uh, daan na to dito sa N L E X Harbor Link.
Hello po. Ayan, shoutout sa mga idol natin dito. Southbound.
Teka lang, hindi kami kita.
Hello po kayo, shoutout.
Kita ba tayo doon?
Ingat po kayo, ingat po.
Thank you, idol.
Salamat po, ride safe.
Ingat, idol.
Ingat din po, salamat po. Maraming salamat, idol, thank you. Ano bro?
Okay,
Kamusta yung oil natin bro? Sakto lang bro.
Sakto lang, bro.
Di ba masyadong ano maitim bro? Brown pa lang bro.
Chocolate yan, bro, oh.
<laughs> Napaka-importante niyan bro. Eh anong cause pag hindi ka nagpalit ng langis?
Ay, sunog, syempre.
Sunog tapos damay?
Baka maklutch ka na naman, bro!
<laughs> Hindi ako yan bro!
Baka maklutch ka na naman.
Tapos damay makina bro.
Pwede ka na mamili. Change oil or change all?
Change, <laughs> change oil na lang, mas mura kaysa change oil.
Mas mura ang overhaul.
Bro, tikman mo yung langis kung sunog na, bro!
Patikman mo na yan, medyo malansa lang, pag marumi.
Maalat-alat bro! <laughs> Ang problema kasi dito mga idol, pag hindi nyo na change oil yung mga motor nyo, ang magkakaproblema yung makina. Tendency, masisira yung mismong makina ng motor, mas malaking problema. Kasi ito naman change oil, di naman ganun kamahal compare sa papalitan mo yung mismo at buong motor nyo. So ngayon, change oil tayo. Chinecheck din nila dito kung okay, kung naglulose ba or malu- maluwag, masikip masyado yung kadena. Kamusta?
Okay pa naman.
Okay pa naman. Malinis-linis eh. Oo.
Linisin lang natin siya ng konti.
Malinis-linis. Hindi ano to ha, hindi to kalawang. Gold talaga yung chain nito. Baka isipin nyo sobrang dumi. Gold talaga yung chain niya. Kaya medyo, ito, ito, nadidistinguish mo na ito lang yung dumi niya. Tapos yung chain talagang gold. Ay, ang dumi oh. So, ito yung benefit at saka advantage ng nagpapa-P M S ka. And mismong kasa yung nagche-check para at least alam nila kung ano yung problema or kung ano yung papalitan, kung ano yung i-adjust sa buong motorsiklo natin. So, change oil muna tayo. So, ayan mga idol, kakatapos lang natin ipa-P M S si Fort and ready na ulit kami para sa bagong ride at sa mga marami pang ride na darating. Lagi niyong tatandaan na ang pagpapa-P M S ay napaka-importante at uh, mas kailangan niyong gawin at huwag niyong kalimutan na ipa-P M S yung mga motorsiklo at mga sasakyan nyo dahil mas malaking problema pag hindi nyo yan pina-P M S, mas malaking gastos.
Isipin nyo, gastos na, gastos yun, P M S, change oil, blah blah blah. Pero mas malaking gastos pagka hindi nyo na pa-maintain yung mga sasakyan nyo, yung mga motor nyo. Dahil maaapektuhan yung makina, maaapektuhan yung buong motor. Kaysa magpalit kayo ng buong motor, eh, gumastos na lang kayo sa change oil. Mas mura compare sa buong motor na papalitan.